Sige na, pasok na kayo. Upo pala kayo dito. Ah, mga pinsan, nga pala, asawa ko nga pala si Brian.
Ang init naman. Ito na ba yung bahay mo, Cha? Diyos ko, parang bodega. Ang daming gamit. Ang sikip.
Ah, pasensya na kayo ha, kasi ito lang yung nakayanan ng asawa ko eh.
Ayan na ba yung asawa mo? Akala ko ba yung asawa mo taga-bundok? Bakit parang mukhang undin?
Huwag naman kayong ganyan. Mabait naman yung asawa ko eh. Tsaka mapapagkatiwalaan niyo naman siya.
Mabait. Di mababayaran ng kabaitan yung kahirapan nyo ngayon.
Pasensya na kayo ah. Medyo masikip dito sa bahay. Kahit
Alam mo, Cha, ikaw sayang ka. Kasi wala namang mukhang walang mararating yung asawa mo eh.
Saka papayag ka ba? <laughs> Dito lang kayo nakatira?
Ang ganda-ganda
Komportable ka ba sa gantong lugar?
ng buhay mo sa Maynila. Papayag kang ganito buhay mo?
Ah, mga pinsan, huwag naman kayong ganyan sa asawa ko. Baka nasasaktan na siya eh. Importante, hindi niya ako niloloko.
ano ba? Okay lang, Cha. Sige na, dito muna ako. Bibili ko lang ng makakain yung mga pinsan mo.
Sige, Brian.
Wala ba kayong ref? Wala ba kayong malamig na tubig man lang? Medyo nakakapagod kasi ang biyahe.
Ah, pasensya na kayo ah. Kasi wala kaming rep eh. Bibili na lang kami ng yelo.
Yelo? Baka mamaya hindi pa mineral yan.
Ang cheap mo naman, Cha. Nung narating mo.
Pero sige, mapapagtiyagaan na.
Ah,
Masyado kasing mainit dito eh.
Walang aircon.
sige, pasensya na ulit ah. Labas muna ako ah. Bibili ako ng yelo.
Sige. <laughs> Kaya nga eh. Ba naman to? Ang asawa niya?
Saan tayo hihiga dito?
Ah, sige na mga pinsan, kain na kayo. Ito pala yung prutas. Ah, may saging dito.
Ito lang, wala na bang iba?
Ay,
Isda? Tapa? Baka pagsaktan kami ng tiyan yan.
pagpasensya niyo na. Ito lang kasi yung nakayanan naming mag-asawa eh.
Diyos ko, Cha, napakaganda ng buhay mo sa Maynila. Ang ganda-ganda ng kinakain natin doon araw-araw. Nasa restaurant tayo araw-araw.
Ano ba kayo? Okay lang yun. Importante, nabubuhay naman ako ng Kuya Brian nyo.
Nabubuhay.
Hindi ka mabubuhay sa isda at
Pasensya na kayo ah. Yan lang yung nakayanan ko namin ni Tiana ihain sa inyo. Alam nyo, pinsan nyo, mahal na mahal ko naman yun eh. Tsaka lahat naman kinakaya ko para sa pinsan nyo.
Mahal. Makakaiba ng pagmamahal to.
di mapaprovide ng pagmamahal mo yan.
Huwag naman kayong ganyan sa asawa ko. Kahit papaano pinaghirapan niya yan para maluto sa'yo.
Diyos ko, Katya. Pagsabihan mo nga yung asawa mo na magkayod man lang, maghirap man lang sa buhay. Ang pinapakain sa'yo.
Wala bang malapit na restaurant dito? Doon na lang kami kakain. Baka kasi pagsaktan pa kami ng tiyan eh. Saka,
Yung bagay sa amin, ha? Yung classy.
isda, malansa.
Sigurado ba kayo? Hindi niyo kami sasabayan kumain?
Okay lang.
Mas gugustuhin namin lumabas na lang para kumain.
Ah, sige, pero yung restaurant nandun sa kabilang kanto.
Baka naman karinderya lang yan.
Ah, mag-ikot-ikot na lang kayo dyan kasi madami namang makakainan dyan eh.
Ay, nako.
Sige, tara na.
Tara na nga.
Labas lang kami ah.
Pasensya na kayo ha. Bray, kain ka na. Ah, pala Bray ha, pagpasensyaan mo na yung mga pinsan ko. Mga laking Maynila kasi kaya ganun yung mga ugali nila.
Okay lang yun, Cha. Naiintindihan ko naman sila eh.
Teka lang, hati tayo sa tilapia.
Teka, baka pagsaktan ka din ng tiyan nito. Hindi ka rin sanay. Kumakain ka ba talaga nito?
Naka ba? Lahat naman tiniis ko, di ba, para sa'yo.
Joke lang. Ikaw naman. Ay, ay, ay. Iyo na to. Ako na yung sa tapa, ha?
Yan.
Sige na, kaya na.
Ano ba yan? Walang signal dito.
Wala man lang wifi yung bahay.
Kaya,
Aras, LJ, binilang ko nga pala kayo ng mamay merienda.
hindi ko matong si Brian. Parang hardinero. Hindi yata naliligo doon.
Di man lang magawa magpalit ng damit.
Oo nga eh. Kung sa Maynila to nakatira, driver lang aabutin.
Ano ba kayo? Naliligo naman ako, hindi lang ako nakapagpalit ng damit. Kasi may ginagawa ko doon sa labas eh.
Ah, sorry. Hindi kasi kami sanay sa soft drinks eh. More on sparkling water.
Wala ba dito nun? Or kahit saan convenience store?
Kaya nga soft drinks na yung binili ko sa inyo, baka hindi niyo magustuhan yung tubig dito.
Di kasi kami more on soda eh. Sorry.
Ano? Kaya niyo ba talaga? Masarap to. Buko roll.
Parang yun lang binebenta sa mga bus ah.
LJ, Rosh, bakit naman ayaw niyong kainin yung binibigay sa inyo ni Brian? Malinis naman yan ah. Tsaka yung pagkain na yan, galing sa puso. Huwag niyo naman masyadong insultuhin si Brian.
Tsaka, kahit galing sa puso yan, alam mo namang sensitive kami.
Alam mo, siguro minadali lang niya to kaya naghanap agad ng asawa. Ewan ko ba dyan?
Mag-aasawa na lang, hindi pa doon sa maayos.
May nanliligaw naman sa kanya dati.
Sige na, Bray. Kaya mo na, Bray. Huwag mo nang pilitin kung ayaw na lang kumain. Mauna ka na sa loob.
Sige.
Ah, mga pinsan, huwag niyo sanang mamasamain sasabihin ko ah. Pero parang sumusobra na kayo kay Brian eh. Nagmamagandang loob naman sa'yo yung tao.
Cha, sinasabi lang namin sa'yo na mas maganda yung buhay mo dati. Ang dami-daming nanliligaw sa'yo. Talagang si Brian pa. Saka, natitiis mo to.
Eh, LJ, alam mo naman, di ba? Yung dati kong kinakasama, sinasaktan ako. Kaya kahit mahirap si Brian, pinili ko na lang siya.
Sus, napakadaming lalaking magaganda dyan. Yan pa talaga pinili mo. Hindi na nga naghihirap sa buhay. Hindi pa naliligo. Diyos ko naman, magpalit na lang ng damit. Hindi pa magawa.
Ah, ganun ba? Eh, busy kasi yung asawa ko eh. Pero, sige, pasok muna ako ah. Paghanda ko kayo ng pagkain.
Sige, basta yung makakain namin. Alam mo naman, masyadong sensitive.
Sige na, alis na ako.
Alam mo, pwede naman sana siya nag-asawa ng mabuting tao na abot naman sa level niya. Nakita mo kung gaano kababa yung level ng Brian.
Saka ang lawak-lawak ng Maynila nun, ba't dito niya pa napilitan makipagsiksikan sa paano niya natitiis yung ganyang estado ng buhay?
Siguro may pinakaing lason o ginayuma lang siya ng Brian.
Sabagay, uso dito sa probinsya yan.
Ano pa? Kulang na lang kulamin siya. Bilisan mo dyan, lumabas ka!
Ano ba?
Yung boyfriend mo tawag ng tawag sa akin.
Bakit?
Ewan ko sa inyo.
Di niya po pwedeng malaman na nandito ako? Sinabi mo ba?
Hindi, aba, hindi ko nga sinagot eh. Huwag mo naman ako idamay dito sa away niyo.
Hindi ako po pwedeng malaman. Hindi agad-agad ako makakabalik ng Manila. Saka, ayoko nang bumalik doon. Alam mo naman pinagdadaanan ko, di ba?
Alam ko, oo, pero bakit kailangan mo pa kasi ako idamay sa gulo niyo?
Hindi kita dinadamay. Sinama kita dito para may makasama ko dito sa probinsya. Hindi ako pa pwedeng bumalik agad ng Manila. Alam mo, sinasapit ko sa kamay ng lalaking yon.
Alam ko. Pero bakit kailangan akong tawagan? Bakit hindi ikaw?
Paano niya nga makukontak? Lahat ng social media ko, lahat ng connection na meron ako sa kanya, blinak ko siya.
Ah, ano, LJ? Rinig ko oh, yung mga pinag-uusapan yung dalawa. Matapos mong insultuhin yung asawa ko, porque mahirap. Di ba sabi niyo maganda yung buhay sa Maynila? Pero ano nangyayari ngayon? Alam niyo, maganda na yung buhay ko dito sa probinsya eh. Tapos, pupunta kayo dito, magdadala kayo ng gulo. Alam niyo, mabuti pa, bumalik na kayo ng Maynila kasi baka madamay pa kaming mag-asawa.
Ate, parang awa mo naman. Madaming connection yung lalaki. Pag bumalik kami doon, kami naman yung hahantingin ng lalaki.
Teka lang. May problema na pala yung dalawang yan. Ba't papalisin mo pa? Dito lang kayo. Tutulungan ko sila. Paimbestigahan ko yan doon sa barkada ko na general. Huwag kayong matakot.
O ano, wala kayong sasabihin. Diba ininsulto niyo yung asawa ko? Pero tingnan niyo, siya pa yung nag-aalok ng tulong para sa inyo.
Pasensya ka na po, Kuya Brian.
Pagpasensyahan mo na, kuya. Talagang, eto lang yung naisip ko para takbuhan yun.
Sa akin, wala yun. Kalimutan niyo na yung nangyari. Mag-stay kayo dito. Tutulungan ko kayo.
Tsaka maging aral na to sa iyo, ah. Hindi porket mahirap ang tao, mamaliitin niyo. Ang importante, masaya kayong namumuhay kung hindi kayo sinasaktan.
Sige na, mag-stay lang kayo dito. Ako nang bahala sa problema niyo. Tatawagan ko lang yung tropa ko, ha?
Salamat po.
Ate, pasensya na. Hindi naging maayos yung tabas ng bibig namin pagdating kay kuya. Saka, yung problema ko, wala na kasi akong ibang alam kung sinong tatakbuhan ko eh.
Kaya ikaw, habang bata ka pa, kayo, magbago kayo. Hindi pwedeng ganyan yung ugali nyo. Pag ganyan yung ugali nyo, aayawan kayo ng mga tao.
Pasensya na, ate. Salamat po.
Sige na, antayin na lang natin Kuya Brian.